Mao di ay ni ang balay ni Mylene Balderas diri sa Tikgon, Agusan Mars. Nindot kay lang balay o naa si Mylene. Oh. Nindot kay lang balay. Naara o. Uy, kanindot sa ilang balay. Uy. Karon pa jud ko kaanhi ako ni silang mga igagaw. Pag umangkon sa pag-agawan, no? Gwapa ilang balay. Mana kay Mylene Balderas di ay nga nasa YouTube. No. Gwapa kaayo oh, naa pa gyud na ano ni sa gawa sa veranda nila. May ang darling niya oh, naara akong pag-umangkon. Naami diri oh, mo ni ang ilang gawas oh. Nara si Mylene, gwapa si Mylene oh.
Grabe naman ang tilangga.
Naa pa gyud si Eileen.
Abi, ang tilangga.
Naa pa gyud ang iya akong pagumangkon gihapon bana ni Mylene. Nindot ilang balay no, na ako karon sa Tikgon. Ratsada na ni. Wa nay bahala kamo. Oh. Bahala atod lang kamo. Atod kamo kung dili way problema ko. Basta Balderas gwapa tan-awa. Diba?
Kagrabe naman ang tilangga.
Na si Eileen oh. Diba mo na ining kinaham?
Abi!
Nara. Naapag jud ay si Barbie.
Si Barbie.
Barbie, Mylene, Eileen, oy, mao na siya ang mga kuan ako din nindot ilang balay oh, ang sa daplin oh, tan-awa ra gud. Didto. <laughs> Ay, salamat. Nakani ko sa ila. Thank you for watching.